Baka maabot ko ba yung litlit ko?
Sige nga, sungkit-sungkitin mo nga.
Nawala na, tangina mo.
Eh, ano mo kasi ng maayos.
Wala. Oh, <laughs> tangina mo, wala kang utak, tangina ka.
Naiwan ko yung susi dun sa ano, loob pa.
Gago, ano gagawin mo nun?
Eh, kunin niyo, tulungan mo nga ako. Wala pa naman tong ano. Wala pa naman tong ano.
Ano gagawin mo dyan, tangina mo?
Hindi, susungkitin mo lang yung sung- susi dun. Oh, ito, oh, ito, oh.
Baka maabot ko ba yung litlit ko?
Dito ka, oh, dito. Wala nga, wala pa naman akong ano. Walang,
Tanga, kumuha ka ng ano, may alambre.
wala nga ano yan eh. I-ano mo, sungkit-sungkitin.
Hindi alambre na ganunin mo, tanga oh. Putang inan to, walang utak. Ganunin mo, di hagip yan. May
Hindi nga, eh, sige nga, sungkit-sungkitin mo nga. Wala pa naman akong ano yan. Wala akong anong tawag na to.
duplicate.
Duplicate niya.
Tangina ka. Alambre nga, tangina mo, hayop ka.
Mahal pa naman yan pa.
Alambre nga.
Mahal pa naman yung ano niyan. Hindi man ako marunong mag-ano ng alambre.
Akin na ako gawa ko, putang ina mo.
Sige nga, kuha ng alambre.
Tangang putang ina to.
Automatic to, di ba kusang umaandar to? Pa. Pa, saan ka na?
Five minutes later.
Kusa yan nag-aano eh.
Hmm. Tang inan to, wala kang utak, tang ina ka.
Oh, i-ano mo lang saglit lang para mag... Hindi mo naman makuha ng maayos eh.
Gago. Ayan o, tang ina mo.
Paano ma...
Nawala na, tang ina mo.
Eh, ano mo kasi ng maayos.
Na ano ko nga eh, tang tarantado ka putang ina ka.
Kusa pa naman umaandar yan pag ano.
Ayun. <laughs> Nakuha ko.
Sige yan. Dahan-dahan mo lang ha.
Uh, <laughs> tang ina mo, wala kang utak, tang ina ka. Tingnan mo, mabutok.
Yan, sige.
<laughs> Tang ina mo.
Tingin nga ako.
Putang ina mo.
Tingin nga ako.
Putang ina mo.
Tingin nga ako.
Putang ina mo ka, hayop ka. Bukas pala yan, tang ina mo, pinahirapan mo pa ako. Gago ka. Tang ina itong hayop na to. Baliw. Baliw. Tang ina mo.
Oy, ang galing mo. At nahanap mo yun.
O gago, utak lang yan, tang ina ka. Gago. Tang ina ito, bukas pala itong hayop na to. Pinahirapan ka, tawag-tawag pa akong putang ina ka. Ayun.
Andar yan pag ano.
<laughs> Baliw ka talaga. Tuwan-tuwa sa putang ina, ginawa, pinagod-pagod ako.
Tingin nga ako.
Putang ina mo ka, hayop ka.